Magandang tanghali sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Ayan, tinanghali tayo dito mag-akyat ng yero mga idol dahil kaganinang umaga ay nagsisealant muna tayo ng ating gutter mga idol. Ayan, ito nga, nag-aakyat na kami rito ng yero mga idol. At nakapag-install na kami rito ng tatlong yero mga idol. Tapos yung mga ibang yero natin na nasa baba mga idol ay iipunin muna natin dito sa taas mga idol. Yung nilalatagan natin dito mga idol, yung upper type ng ating ginagawan mga idol. Dahil unang pinagawa sa atin yung taas bago nating sisimulan yung nasa lower roof natin mga idol. Ayan. Gaakyat nga kami ng yero mga idol, may kataasan yung akyatan namin dito. Ayan, 13 meters yung haba ng yero na yan mga idol. At tatlo kami yung naghahatak dyan. Ako lang yung nakuna ng camera dyan mga idol. Ako yung nasa baba na area. Yung dalawa nasa taas ko mga idol. At meron din tayong kasama na nasa baba. Siya naman yung nagsasabit ng ating lubid mga idol. Ayan, ito yung na-install natin na yero mga idol. Ayan, yan yung dalawa nating kasama mga idol. Ayan, tatlo kami naghahatak ng yero natin mga idol. Ayan. Ayan yung nasa baba natin mga idol. Oh. Medyo may kataasan yung site natin ngayon. Ayan, syempre doble ingat tayo mga idol dahil mataas to at baka naman tayo ay mahulog pag di tayo nag-ingat mga idol. Kaya doble ingat lang talaga. Ayan, patapos na kami niyan mag-akyat mga idol. Video-video muna tayo para meron tayong makontent sa ating channel mga idol. Ayan, may building kasi dyan sa likuran ng ginagawa namin mga idol.